Sana may makadinig ng aming hinaing na matulungan ang bawat bata na maging safe. Safe na makatawid sa sapa papuntang school. Kasi kahit saan ka po pumunta or dumaan dito sa lugar namin papuntang school, doon din yan sila tumatawid ng iba sa kabila, sa daanang yun. Tatawid pa din ng sapa. So, meron pang daanan isa doon sa kabila. So, sapa din po doon. So, lahat ng dadaanan ay puro sapa. Walang choice ang mga bata kundi maghintay na humupa ang baha. So, what if umulan ulit? Aabutan na naman ng malakas na ulan. Maya-maya uulan na naman to. Tataas na naman yan ang baha.